Si Robin Padilla, o Rodolfo Vera Quizon Padilla sa kanyang buong pangalan, ay isang kilalang aktor, producer, senador at endorser sa industriya ng pelikulang Pilipino. Ipinanganak siya noong November 23, 1969, sa Daet, Camarines Norte, Philippines. Kilala siya sa kanyang mga pagganap sa mga action films at mga pelikula sa iba't ibang genre. Nagsimula si Robin Padilla bilang isang artista noong dekada 1980, at mabilis na naging tanyag dahil sa kanyang charisma at kakayahang umarte. Ilan sa kanyang mga kilalang pelikula ay kinabibilangan ng Bad Boy, 1990, Tunay na Ina, Tunay na Anak, 1991, at Mistah, 1994. Ang kanyang estilo ng pagganap, lalo na sa mga action films, ay nagbigay sa kanya ng titulong Bad Boy of Philippine Cinema. Nagkaroon din siya ng ilang kontrobersyal na yugto sa kanyang karera, tulad ng pagkakabilanggo dahil sa illegal possession of firearms. Subalit, sa kabila ng mga pagsubok, nagpatuloy siyang maging aktibo sa industriya ng showbiz.